Nagapi na ni Seolhwi ang ibang tiga Dead Bandit Company. Ang natitira na lang ay ang kanilang mga company commander na sina Sokkang at Yeongyu. Dumating na ang captain ng Dead Spirit Company. Andito na siya para iligtas ang isa sa mga commander niya na si Soryong. Laging nakikita at naririnig ni Seolhwi si Soryong na punong-puno ng kumpiyansa. Pero sa oras na ito ay pakiramdam niya ay narinig niya itong tinatawag siya na may takot sa kanyang mga boses. Napabuntong hininga ng mahaba ang ating bida. Hindi niya matiis na may mga mahihinang inaapi. Naalala niya kasi lahat ng mga pinagdaanan niya sa tuwing makakakita siya nito. Wala na siyang pakialam sa likability na reward ng system dahil pakiramdam niya ay pinaglalaroan nito ang damdamin niya. Matindang gigil ng ating bida ngayon. Pilit niyang pinipigilan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkagat ng kanyang labi. Hanggang sa mapadugo niya ito. Nag-uma pa na galit ang kanyang nararamdaman ngayon. Habang papalapit kay Soryong ay sinalubong siya ni Sokkang. Tinatanong nito kung sino at anong sadya niya rito. Bago pa man magsimula si Seolhwi ay nilinaw na niya sa dalawa ang mangyayari. Sinabi niya na may isa sa kanilang papano ngayon. Habang hahayaan naman niyang mabuhay ang isa. Hindi naman maintindihan ni Sokkang ang sinasabi ni Seolhwi. Walang partikular na rason kung bakit ito gagawin ni Seolhwi. Pakiramdam niya lang ay masaya na hayaan niya ang isa sa mga ito na mabuhay para may magkwekwento ng mga nangyari sa superior nila. Napuno naman na si Sokkang kaya't kwanilyuhan na niya si Seolhwi. Hindi niya pa rin magets na maihimlay na siya ng panghabang buhay. Gumamit na ng turn-based combat style si Seolhwi para malasap niya ang pagpapahirap sa mga ito. Balak niyang unti-untiin ang mga ito hanggang sa mawala ang inis niya. Nauna nang umatake si Sokkang, susuntukan na siya nito. Lumabas naman ang window system na nagsasabing nahanap na ni Sokkang ang kahinaan niya. Wala namang pake si Seolhwi dito dahil nakafocus lang siya kung paano niya papahirapan ang dalawang ito. Pinili niya ang option na fight back at sinabayan niya ang suntok ni Sokkang. Gamit naman ang Blazing Fist School ay nagliyab na ang kanyang kamay. Hindi ito inaasahan ni Sokkang kaya naman mabilis na nasunog ang kamay niya. Napahiyaw ito sa sobrang sakit ng nasusunog niyang kamay. Deadly Strike, kalahati sa buhay ni Sokkang ang nawala dahil sa pag-ataking iyon ni Seolhwi. Napaatras ito sa nangyari at dahil doon ay lumabas muli ang system window na nagsasabing nahanap na ni Seolhwi ang kahinaan nito. Binigyan niya lang ito ng isang solido sa mukha. Deadly Strike, halos isang libong puntos ang kanyang natala sa simpleng ataking ito. May limang daan na lang ang natitirang buhay ni Sokkang. Sinabunutan niya ito at pilit ginigising. Wala na itong malay pero nagsisimula pa lamang siya. Muli namang may lumabas na system window. Natagpuan ni Yeongyu ang kahinaan niya, nangingiti naman ang ating bida dahil may naisip siyang gawin.
Pinili niya ang option na defend yourself. At ginamit niyang pansalag sa suntok ni Yeongyu ang pagmumuka ni Sokkang. Tinawanan niya ito dahil siya pa ang naka-last hit sa kasamahan niya. Golden opportunity, nakita na niya ang kahinaan ni Yeongyu. Pinili niya ang option na attack at dali-dali niya itong tinire sa tiyan. Agad itong nanghina at napaluhod. Naramdaman niyang tila may nawala sa kanya. Sinabi naman ni Seolhwi na sinira niya ang energy center nito kaya't hindi na ito muling makakagamit ng chi kailanman. Sinabihan pa siya ni Seolhwi na wala na siyang silbi mula ngayon. Kaya't mag-isip-isip na siya ng bagong trabaho. Nanginginig naman si Yeongyu sa sakit pero punong-puno siya ng galit. Kalahati na lang ang natitira niyang buhay. Gayunpaman ay hindi ito naging hadlang para makalaban siyang muli. Kahit wala na siyang chi ay matapang pa rin niyang sinugod si Seolhwi pero madali na lang siyang na-counter nito. Galit na galit pa rin ito kahit na hindi na siya makagalaw ng maayos. Pinukpok pa siya ng dulo ng espada na siyang tuluyang nagpalugmok sa kanya. Natutuwa naman si Seolhwi sa fighting spirit nito. Perpekto ito dahil ayaw din naman niya itong matapos kaagad. Balak niyang dahan-dahan itong palambutan hanggang sa madurog na. Pinahirapan niya ito ng sagaran pero hindi niya ito tinuluyan. Nakatayo naman na si Soryong kahit na nagtamo ito ng ilan-ilang injury. Matagal niyang tinitigan si Seolhwi na siya namang dahilan kung ba't nakaramdam ng hiya ang bida natin. Napatalikod tuloy siya habang nagsasalita. Sinabi niya kay Soryong na mula ngayon ay mas hihirap pa ang kanilang mga training. Marami pa silang dapat matutunan at ayaw na ayaw na niyang mapapahiya ulit sila kagaya ng nangyari ngayon. Marami pang sinabi si Seolhwi habang naglalakad palayo. Pinipilit naman ni Soryong na makakuha ng lakas ng loob para masabi sa kapten niya ang saloobin niya. Miss na kita, mayanhing bigkas ni Soryong kay Seolhwi. Natigilan naman ang ating bida sa kanyang narinig. Nilainggan niya si Soryong at tinanong muli kung ano ang sinasabi nito sa kanya. Hindi naman na nagsalita ang dalaga at nilagpasan na lang si Seolhwi. May lumabas na muling system window. Binabati siya nito sa kanyang na-achieve. Friendly na ang status ni Soryong sa kanya. Tumaas na ang kanyang likability dito. Muling nagkatinginan ang dalawa bago sila maghiwalay. Nabalot naman ng ngiti ang kanilang mga labi sa oras ding iyon. Umalis na sila at nagpunta sa company commander classroom. Lumipas na ang kanilang training para sa araw na iyon. Muli namang dinala ng system ang diwa niya sa ibang lugar. Sa kuta ng Dead Bandit Company. Nakita na nga captain ang dalawang ginulpi ni Seolhwi na kasamahan niya. Humihingi ng tawad ang kanyang vice captain na nagngangalang Bayong. Sinabi ni Bayong na huli na nang dumating siya dahil nabigla din sila sa pagdating ng taong nakamaskara.
May stats si Bayong na halos kapareha lang ng kanilang mga company commanders pero doble naman sa mga ito ang fighting power niya. Sinabihan siya ng kanyang captain na huwag niyang masyadong sisihin ang kanyang sarili dahil hindi naman niya mahuhulaan na ganito ang kalalabasan ng ginawa nila. Ang pangalan ng captain ng Dead Bandit Company ay Bigan. Siya ay may higit na limang milyong puntos sa health at apat na milyong puntos sa chi. Mahigit namang anim na milyon ang kanyang fighting power. Nagulat si Seolhwi sa lakas ng captain at vice captain ng Dead Bandit Company. Napansin naman ni Seolhwi ang dalawang bitbit ng vice captain. Itong dalawang ito ang binanata ni Seolhwi kanina lang. Nandidiri naman si Bigen sa dalawa. Inutusan niya lang ang mga ito na takutin si Soryong pero kahit yun ay di nila magawa ng maayos. Bukod pa dun ay naghatid pa sila ng kahihiyan sa grupo nila. Mukhang wala na silang pagkakataong makumbinsi si Soryong na sumali sa grupo nila. Nagulat naman si Seolhwi sa kanyang mga narinig. Ganun na lang pala ang interes nila kay Soryong. Nanghihinayang ang captain nila na masasayang lang ang mga talento ni Soryong sa Dead Silver Company. Sinabihan naman ni Bigen si Bayong na iligpit na ang mga ebidensya. Nanghihinayang naman si Bayong sa buhay ng mga kasamahan niya pero wala na siyang nagawa nung seryoso siyang tinignan ni Bigen. Iniisip ngayon ni Bigen kung anong mangyayari kung bibisitahin niya ang taong nakamaskarang gumawa nito sa mga kasamahan niya. Natapos na ang training nila para sa buwang ito, tumaas naman na ang likability niya kay Soryong at ngayon ay nasa seventy percent na. Ito. Nagulat naman siya nang bigla siyang dalhin ng system sa harapan ng kanyang silid. Napansin niya na medyo nakabukas ito kaya naman nagtaas siya ng chi power niya. Nang kanya itong pasukin ay tumambad sa kanya ang captain ng Dead Bandit Company. Ang pangalan nito ay Bigen at sinabi niya ngayon kay Seolhwi na alam nito kung bakit siya ngayon naroon.
Mga idol, pa-comment naman kung okay ba tong upload ko ngayon. Huwag ninyo na rin kalimutang mag-subscribe at mag-like, pindutin ninyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi. Maraming salamat sa panunood.